So, wala. <laughs> Bakit, kuya? Tayo ay magsusuklay. Kasi tayo ay lalabas. Alam mo kung ano gagawin natin? Kasama ang ating mga kaibigan. May papatikim lang naman tayo sa guys. Papatikim lang tayo sa kanila. Lang. Kahit kung masasarapan sila sa binili ko. Sa binili ko na to. Candy wax! Eh, wax candy pala. <laughs> Wax candy, guys. Binili ko. Ano siya? Tag 1. Oh. Tag 1 ano siya? Tag 1, 8, 1, 149. 149. Yun siya, guys, oh. So, tayo ay lalabas. Doon na lang ako, nasa labas na ako. Gagalakad na ako. Bye-bye, guys. Nasa labas daw sila. Nasa taas. Init. Punta muna tayo sa taas. Wala na, may umuha na pati kasi.
Tapos, tinawag ako ni Mama. Ako yung tayo. Gago, di ko na sila tinawag. Tinawagan sa sila.
Umalis na sila to. Umalis sila. Tayo, wala pa tayo sa taas. Kunti na lang. Balikan ko guys pag nasa taas na ako. Guys, nasa taas na tayo. Nandun sa taas. Nandun. Huh. Oh, paldo sila dito. Kung alam kung masasarapan sila dito. Or masasamaan ng lasa. Nagbabadminton sila. Oh! Rudy, ay papatikim ako sa inyo. Ito, wax candy.
Boy, alam ko yan, boy!
Tikman mo, buksan nyo.
May na vlogger siya, guys. Facebook ng ina niya, guys.
Isa muna titikim. Si ano muna?
Binili mo to, boy?
Oo. Eh, siya muna, be. Siya muna.
Bututok sa mukha ko yan, boy.
<laughs> Ano?
Natikman ko na, eh.
Nakailang kain na ako dyan eh.
Gusto ko muna, babad na.
<laughs> Ano? Sarap?
Baho ng lasa!
<laughs> Ang ano ba? Bobo puta.
Ah, sakit. Ang pangit ng lasa, gago. Parang ta.
<laughs> Hoy, kunin mo. Ano, matikat lang. Wala, wala.
Pangit lasa.
<laughs>
Mas masarap pa yung wax eh.
Yung ano, yung candy, hindi. Nakatitikim, boy. Tikman natin. Pa ako. Sakit na kailang kain na ako dito eh. Yan o. Ayan siya, guys.
Guys, kukin ang ina niya, guys.
<laughs> Go.
Gago, wala yung
Ah, wait lang. Wait, wait lang. Ah!
Kukin ang ina!
Ba't ganyan damit mo? Boy. Yan siya, guys. Oh. Yeah.
Ba't yun ako sa amin, Yura? Yura ka natin ka lumabas. Tangina mo. Kakalat siya.
Utang. Sana, sana, sana. Ha. Ay, si gosh. <laughs> Wala, tara.
Yuck! Ay. Ayun yung
Joke, di ko dito. Kuha kilala yun.
So, ano ba yan?
Magkano bill mo dyan, boy?
149.
Sa Shopee?
In-order pa nga siya eh.
Pala.
Okay, lasa.
Peng.
Oy, sinisiraan nyo ha! Kayo ha! Yan.
Yun pa kami. Ayoko na ng ano.
Kuha lang kayo kung anong gusto nyo.
Pakita mo.
<laughs> Sana all mga beautiful.
Hindi na lang tayo maglaro, Bini. Papagod na ako.
Yan sila guys ah.
Kulay blue nga. Pamangkin ko.
Dahil ako nga nakaubos na ito eh.
Tanga, pangat ang lasa nito.
Ako nakaubos na ito. Ito na mo, konti na lang. Dami na ito, puno to eh. Puno to kanina.
Ano pa in-order mo isa?
Atchaw.
Patikim mo sa amin, ah.
Uy, ba't di mo nilalabas yun?
Ah, wala na, ubos na. <laughs>
Oh.
<laughs> Alam ko paborito mo yun eh, kaya di ko nilalabas. <laughs> Namumukha. <laughs> Galit.
Ipengin kami latsaw.
Tama, ubos na nga. Diba guys, ubos na.
Patingin nga ng video.
Tangik wala na. Di ako nag-video, tangik. Panghingi, tapos yung Laura, parang nanga.
Ito kandila.
Wax yan.
Kaya nga wax eh.
Oo, oh, kandila din. Parang ganun din.
<laughs> Hindi alam yung wax. <laughs> Kadila.
Ano ba yung wax? Tangina pala.
Aray ko. <laughs> Tanga, hindi. Hindi na may kakainin. Dudura lang naman yan eh.
Mga si Natnat ah.
Eh!
Shota ni Natnat yan. Huwag niyo una-ana.
Kadiri. <laughs> Bibigyan natin siya, ano, sila Mahamat. Pagtitripan natin mamaya.
Oh, lol!
Oh, si Apple.
Oh. Hmm?
Te, magkaparehas lang yan, te.
Si Apple.
Mamad. Si Apple yun.
Mahumad yun. Anong mamad?
Hmm?
Mahumad.
Awa daw na Mahamat eh. Okay.
Ito na rin sana eh. Ito pala yung last. Mas lamang pa to eh, no?
Ah.
Dapat ginawa nilang candy yan eh.
<laughs> Ogo ka ba?
Ginawa nilang asukal. Bata sa gago. Kandila, malala.
Kaya nga, wax.
Tunawin kaya natin yan. <laughs> Gawin natin kandila.
Nagagubig. <laughs> Nahuhulog.
Lugogo tinapon.
Tanga, nahulog na yun. Kanina pa nandito. Nangingi si ano eh. Ano yan? Si yung cash nyo. Yung pinagsilosan nila ano. Si Dandan nangingi. Si Dante. Ano, daming kinuha.
Crush ang puta. Crush daw natin si Dondon. Gago ka ba?
Ay, hindi. <laughs> Yung pinagsilosan pala. Ay, dami nga kinuha nun eh.
Eh, para ako, be. Bibi, tigil mo na yung video na yan. Tapos na yan.
Guys, lang last.
Magbibideo sa'yo, Mariel. Ako magbibideo sa'yo.
Oo, baka makain. May na, be, pera.
Yung yarn.
Kumakain siya, guys. Sarap ng kain niya, guys.
Tagasingot.
<laughs> Nakalingot ng ano, rugby.
Hindi, ito yung kinakain niya talaga. Ito talaga yung kinakain niya.
Okay na. Tamis naman na ito.
Wax bottle can.
Ay, may ano, pati nga kung may ibang design.
Meron niya. Ikaw, ago ka.
<laughs>
Tong inong to. Oh, lol!
Bahala ka dyan! Sabihin ko yan sa'yo.
Fuck you, bata! Sagad-sagad. Tanga siya, guys. Guys. Tanga siya, oh. Tanga. Ulol, tignan mo yung cellphone mo. Ang kalat, oh. Uy, tangina mo ka! Dalawa na yan. Ang dumi-dumi na na na. Uy, ano ba yan? Kadiri kaya kayo.
Ako na cellphone ko. Oy, cellphone ko! Wala tayo eh, balik. Ah. Sige, sige, sige. Madumi tangik. Ah, galing to sa kanal.
Punasan mo muna yan. Tangina mo ka.
Ayoko nga. Buhay na yan! Ano nga? Ano ba yan?
Patay nga ako isa.
Sabi ko, sarap ng ano nila ngayon. Latyaw.
Hindi, kasi kami.
Agusta nga, di ba?
Ang bibigay sa
Sinungaling yarn?
Wala kayo dyan. Hindi naman akin yan eh.
Wala ka na ito.
Hintayin mo ako dito, tatak. Tara, be! Ano tayo?
Di ang baho mo.
Kaya ko po.
Tara, be! Reaction challenge tayo sa baba. Kung ano magiging lasa nila. Tara!
San baba?
Hindi sa baba.
San baba ba?
Hindi sa atin.
Bahay niya?
Hindi sa atin.
Saan tatin?
Hindi madaming bata.
Ha?
Madaming bata.
Ah, o, dalhin mo dito. Ay, kadiri, oh. Ano yun? Alisin mo nga yan.
Arte niya naman! Mag-video ka video. Hindi ko na sa akin! Lalakaran kasi!
Ay,
Isabel! Gusto mo? Isabel! Gusto mo? Box ka, hindi? Itong ano mo kadira ko. Yan, yan.
tanga, ito yung wax na tinapon mong gago ka.
<laughs> Summer! Tikman mo. Nasa bahay po nila. Te, tikman mo, te. Tikman mo.
Sumisiar.
Uy, mag-video tayo.
Wala, wala kaming letter!
Tikman mo, te.
Hindi, wala pa naman.
Titikman mo.
Ano yan?
Wax candy. Tikman mo.
Hindi siya, nagbablog siya, te. Nagbablog siya. Olol ka ba, boy?
Gawa mo to?
Hindi, te. Binili ko.
Te, bili yan, te. Wax candy yan, te.
Wala. Basta.
Ano lasa? Baka naman ano to ah.
Masarap.
May, ano yan?
Pwede mo masarap?
Candy yan sa loob. Ano?
Oh, te. Candy sa loob.
Parang siyang serum.
Oh, syrup. Oo nga, oh.
Serum candy.
Syrup kasi, syrup.
Syrup pala, serum.
<laughs>
Serum.
Bobo eh, no?
Serum sa ano yan eh. Sa mukha mo yun eh.
Gar.
Bobo.
Candy ba to?
Oo nga, te.
Ate, ano yan? Hindi yan nilulunok, ah. Wax yan, eh.
Ah! Te, te!
Oo nga.
Puputin mo lang, te. Anuhin mo lang. Anuhin mo lang.
Yung kakainin lang dyan yung loob.
Oo, yung loob.
Parang makakain mo na rin yung ano eh.
Hindi, te, ito yung nasa loob ng kulay green. Ayan, oh. Hindi, luluwa mo lang naman. Luluwa mo lang.
Ah, niluluwa.
Oo.
Wala pa?
Ala, nag-fly! Nag-fly! <laughs> Ano ba?
Baliw yarn.
Uy, baka mo na to, uy. Sabi kong dala.
Ako mo yung ano, dinumi-dumi ano yan.
Te!
Te, wag madumi yan.
Ganon.
Tumano ugali, ha?
Ganyan talaga yan, te.
Hanggang pupunta kami sa... Ah, sa bahay ng kaibigan ko. Ito namin pala, ta. Tak, no? Baho. Te, ano lasa, te? Ano lasa? Ano lasa, te?
Hindi, sobra nga.
Te, ano lasa? Ha?
Parang wala lang naman.
Bakit yan lasa? No.
Ikaw, ha? Sinisiraan mo, ha? Sinisiraan mo, ha?
Bakit? Gawa mo ba to?
Hindi, te. <laughs> Te, binili ko lang ito, te. Hindi ako marunong gumawa ng wax candy.
May CR pa siya saglit lang daw.
Ano si CR?
Te, umawa na tayo sa baba, te.
Uy, mag-video pa tayo. Babatiin natin si Pastor.
Te!
Birthday kasi ni Pastora Sara.
Ngayon?
Hindi ngayon. Ay, sa Tuesday.
Ano? O, dito, magpapatikim tayo. Dito, dito. Dito mo.
Be, tikman mo, be.
Ano ko na ba? Papa. Luto.
Ito, tikman niya.
May tayo yan. Ate. Ano to? Wax candy. Wax, yung kandila.
Hindi mo alam yun? Tama naman na ito.
Da! Ano hindi?
Bobo ang puta ka, hindi nga, di ba, wax candy?
Pahinga ako, di. Pahinga ako.
Pengi! Pengi!
Poke ng ina, oh, poke.
Pahinga ko dalawa, te.
Ay, hindi ka pala, te.
Pahingi.
Pengi ako, Mariel!
Kandila eh. Sabi, tikman.
Tapos di nyo kakainin. Tapos di nyo kakainin.
Sabi, tikman.
Dalawa, dalawa.
Pahinga ako, pahinga ako.
Yung loob lang daw kinakain, be.
Ano mo?
Uy, pengi!
Yung loob lang kayo nakain dyan, ah.
Sinisip-sip.
Tingnan ko katamar. Kahit nasa te.
Masarap yan, masarap.
Marimar!
Ah, ako titikim.
Ito potato.
Hindi nga, yung loob nga lang.
Sipsipin nyo lang. Hindi ko alam kung sino nakaisip nito.
Tingi.
Ayun na yung loob.
Ganito kasi yun, boy.
Uy, pengi daw.
O, pengi ako.
Ay nga pala, sorry.
Pengi nga. Ano pa kabili dyan eh?
Yan nga, paano mo kainin?
Pengi pa nga isa.
Ako nga, Mariel.
Ay, talaga kinakain nila yung wax.
Ito. Pengi pa nga isa. Mariel.
Paano ba kasi?
Kinakain mo talaga yung wax?
Pengi pa isa. Ibigay ko lang.
Kaya ko na.
Dali na, isa lang.
Ha!
Isang ano lang.
Ito kante. Ha.
Dali na, isa lang. Ariel. Bibigay ko sa kapatid ko.
Dumidikit sa ngipin eh.
Di kaya ito.
Kaya nga. Wala.
Wala na, basta na.
Tama niyo sila sa gimmick ko. Anong ginagawa nila?
Malikot eh.
Uy, grabe kayo.
Okay lang yan, te.
Aba.
Kailangan.
Kaya nag, ano eh, na,
O, te, wag mo kami dito, oh. Dami mo nagtatapon ng basura kay saan saan.
huwag niyo sila gayahin.
Hindi ko sila ginagaya, te. Ngayon lang ako nagtapon dyan. Basura yan, te. Basura yan. Kaya.
Si Dimple, nasa na?
Bahay na rin eh.
<laughs> Kanina pa ako naturo.
Magkano bili mo dyan?
1.5.